One.
Tara na dito sa Metro Manila, Muweilah, at ang first fifty customers may free takoyaki! Take our orders!
But it's so yummy.
At home sa mga Pinoy na nandito.
First time I'm drinking
Hi ka, kuya! Vlog! Hi!
First time I'm drinking First time.
Order na kami!
Ma'am, ano no? Halo-halo na.
May free biko pa! Ate! Nasaan na ang biko? Thank you! Salamat! Vlog. Ayan, nakabili na tayo ng ating halo-halo with free takoyaki. Ano masasabi mo, kuya? Opening kayo ngayon. Punta na po kayo! At home tayo dito, mga kabayan. Dito lang sa Metro Manila in Muweilah. Enjoy! Oh, schedule daw dito, eleven o'clock. Kanina twelve o'clock.
Halo-halo po, halo-halo.
So, dahil ang daming tao, baka magbukas sila ng earlier. Kaya punta na kayo dito. Ito ang ating tusok-tusok food on stick. At ang ating King of the Grill. Yan, merong isaw, may empanada, lumpia, kwek-kwek. Wow, dami. Grabe, jam pack ngayon dito kasi opening. Happy Kids sa Metro Manila, Muweilah. See you all! Punta na kayo dito. God bless! And we're here at our home dahil napakalapit nga ng Metro Manila sa Muweilah. Nasa baba lang namin sila actually. So, we rather spend it here and eat it here. So, ito po ang aming biniling halo-halo na may free na pansit, na puto kutsinta, at takoyaki, at biko. So, ayan. Tikman natin isa-isa. Ang masarap. Unahin natin ang takoyaki dahil ito ang aking favorite at kaya ako napababa.
Mm, nalaglag tuloy sa biko. Mmm, ang sarap. Yan, nagpapakilala pa lang sila kaya for sure, bago lahat talaga ito. Mm. Next, yung pansit. Mmm. Mmm, sarap. Fresh ang gulay. Ito, natikman ko na ito kanina eh. Puto conchita. Masarap din. Yung biko. Tikman lang natin kasi dami natin titikman kaya huwag masyadong marami. At titikim din yung mga kids ko. At yung asawa ko. Harap! Ang sarap ng biko, Daddy. Next is ang aking favorite.
Hello.
Halo-halo. You want halo-halo, Pogi?
No. I like chocolate.
Wow.
Yay! I love ube halo-halo.
Ube.
Siyempre, my favorite.
My favorite. Halo-halo.
Kala ko walang kutsara eh. Kompleto, diba?
Mommy's most favorite.
Ube.
Mm.
Mmm, tingnan mo naman. Ang ganda-ganda, oh.
Wow, sarap.
Yay! Mm. Tikman na natin. And the verdict is... Ang sarap. Thank you, Lord. Praise God. Thank you for the blessing. Mmm. Sarap. Dahil patikim ng halo-halo mo. <laughs>
Sure. Next, ano pa?
Hindi. Ayoko na ng halo-halo. Titikman natin. Ito naman, one dirham lang to.
Okinawa.
You know why? Kasi nasa promotion nga po.
Okinawa.
One dirham.
Yes!
Oh.
It's in Okinawa.
Let's drink. Okinawa Bubble Tea. Diba? Suportahan natin ang Pilipinong ano, mga business.
Product.
Na-meet din namin sila kanina pero hindi na namin sila nakunan kasi busy.
The owner.
Busy sila. At yung owner is Pinoy na Pinoy. Napakabait. Sina Ma'am Loida. Mm. Mm. Ang harap. Hindi siya masyadong matamis.
Mm.
Pero masarap yung bubble tea.
Oh. Uulit.
Ay, nagustuhan.
Can I, can I try? Can I try?
<laughs> Lumapit bigla ang anak ko.
Hindi nakatiis.
<laughs> Mm, mm.
Kaya pala eh. Tastes like boba milk tea.
Mm.
Mm, sarap, di ba?
Ate and the chicken.
Parang original.
Okay. Eto, hindi ko syempre siya pwedeng tikman, pero order to ng mga anak ko. This is the strawberry bubble tea. And this is the... Ano pang isa?
Chocolate fudge.
Chocolate fudge bubble tea.
Kayo na yan.
Kay Bernwell.
Mine.
Mm.
Maming Tita!
Mine.
Walang pula, tingnan nyo, kasi ang daming tao kanina. <laughs> Ang dami.
Tisoy.
Tisoy, red red. And ate, this is for my baby girl, my pretty girl.
Mga lapit.
Oh, pretty pretty.
Beautiful ladies.
Red na rin yung mukha. Ayun. Ayun lang po. Thank you, Lord, for the food, mga freebies, at sa blessing. Thank you, Daddy, cameraman ko, at ang bumili nito ng halo-halo.
Welcome. Ang daming food, wow.
Halo-halo lang po talaga binili namin. Yung, yung halos lahat free na po dahil bagong bukas ang Metro Manila Supermarket dito sa Muweilah!
Free yan na ano. Free. Mobile.
See you on our next vlog!
Yay!
Bye!